Aktres na si Kim Chiu kinuwento sa publiko kung paano magmahal ang isang Paulo Avelino. Kamakailan nga lang ay puro balita ang lumabas tungkol sa aktor at aktres na si Kim Chiu at Paulo Avelino. Hindi nga nagtagal ay nagkaroon ulit ng panibagong kakikiligan ng karamihan. Dito ay na-interview umano ang aktres ng isang aktres host na si Toni Gonzaga. Sa interview na ito ay inilahad ng aktres kung anong klaseng lalaki at kung paano magmahal si Paulo Avelino. Maraming naantig na interview na ito dahil sa mga sinabi ng aktres. Ani ng aktres, hindi niya lubos maisip na magkakaroon siya ng isang lalaki na kagaya ni Paulo. Dagdag pa niya, napabuti nito talaga ang bukod sa mga ipinapakita niya sa madla, e may mga katangian pa siyang hindi alam ng karamihan. Sobrang mahal ko siya dahil sa mga pagmamahal niya na binibigay sa akin. Inulan ito ng samot-saring mga papuri at kilig mula sa mga supporters na siyang naging dahilan upang mas abangan pa lalo silang dalawa.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.